O ngayon, tanungin ko nga, tanong, feedbackan ko naman tong mga Duterte supporter na to. O ano kayo ngayon? Tatayo kayo dyan? Magrarally ulit kayo? Sasama kayo na manggulo sa Mendiola? Makikipag-away kayo sa media? Sabihin yung bias? Kayong mga tatanga-tanga na mga taga-suporta ni Duterte, kayong mga bobo na vlogger, ano, ngayon kayo humarap dyan. Sabihin nyo na hindi korap yung dating administrasyon. O sabihin nyo, hindi korap si, si Duterte, sinong korap? Si Bong Go. O, sige, saka kayo magsalita. Ngayon nyo ipagtanggol. Di ba? Ngayon kayo humarap sa taong bayan, ngayon kayo magsalita, ngayon kayo manindigan. Kung mismo sa mga Discaya na nanggagaling yung mga ganyan salita. Sige nga. Tama ba, Ma'am L B? O. Sindikato ang administrasyon na nagdaan ng taon, uh, ipinagpatuloy na ipinagpatuloy sa Marcos administration ng akala nila hindi mabibisto at lalaban ang pamahalaan para gibain. Correct. Because that is what they want, mga kababayan ko. Because that is what they want to, that, that is what they want na i-aim. Pabagsakin si President Bongbong Marcos, paupuin si Sara Duterte to, to continue their corrupt practices, mga kababayan. It's very clear. Para ipagpatuloy yung plan pa nila ang corrupt na ginagawa nila sa bayan natin. Yan ang totoo doon. Hindi, hindi nila kayang gawin. Takot itong mga Discaya. Kaya nga po mga kababayan ko, I'm very disappointed eh. Bakit? Ba't ako nadi-disappoint sa mga to? Kasi kitang-kita eh. Di ba? Kitang-kita yung pagnanakaw. Kitang-kita yung ano, kitang, kitang-kita yung ginagawa nilang karumal-dumal na pambababoy sa bansa natin. Hindi ka ba papalag? Hindi ka ba magsasalita? Hindi ka ba kikilos? Ako kikilos ako. Because I'm a Filipino and we are taxpayers. Kayo, lalo na kayo mga O F W. Kayo ang nagpapasok ng pera sa bayan natin. Ang laki-laki ng itinutulong ninyo. Tapos kakampihan nyo pa itong mga magnanakaw. Kakampihan nyo pa yung Duterte na sinasabi nyo tagapag, tagapag-ayos ng bansa natin. Hello po, Tita Lily Ragasa from Hawaii. Hello, Tita. Kakampihan nyo pa ba yun? Bibigyan nyo pa ba ng tinig, boses, o magandang ano? Di ba? Iiyakan nyo yung karton. That is the saddest part, mga kapatid. Ang hirap, ang hirap, ang hirap nito na ipaglaban.
Harap-harapan na tayo niloloko. Harap-harapan tayo tinatanggalan ng karapatan bilang Pilipino. Harap-harapan tayo dinudugas, harap-harapan tayo ninanakawan, harap-harapan tayong minumura at tinatawanan kada binabaha tayo. Hindi, taga-suporta ako ni Digong, taga-suporta pa rin ako ni Digong. Yayakapin ko yung karton, iiyak ako dito, palayain niyo siya. Bakit? Tanong ko lang sa taong bayan. Pag nakalaya ba si Digong, matatanggal niya ba yung korupsyon? Ma- masasabi niya ba na, oh, kayo mga kongresista, tumigil kayo? Eh, samantalang sa pamumuno niya, mga kababayan ko, sama mo pa isang walang kwentang pinasok niya sa P A O C na si Belgica. O ano nangyari? May napakulong ba ang dating presidente? Wala! Walang napakulong. Maraming tinanggal sa gabinete at posisyon, pero walang napakulong, walang nabawing pera, walang nabentang sasakyan. Di ba? Kung ikukumpara mo si Marcos, si Pangulong Marcos kay Duterte, mas gugustuhin ko pang kay Pangulong Marcos na lang. Bakit? Mga kababayan ko, sa pagbawi ng ari-arian ng Discaya, inumpisahan ng customs, ibenta lahat ng mga nanggaling na sasakyan para maibayad sa kanilang pagkakanakaw. O, di ba? Mga kababayan, anong ginawa ni Pangulong Bongbong Marcos? Mga kapatid, pinapakulong yung mga kontraktor, mga engineer, mga kababayan ko, kahit si Gerald Pacanan, pinakulong, mga kababayan. Oh, ngayon nyo sabihin, ngayon kayo magmalaki, mga kababayan ko. Oh, eh, nasa problema sa inyo. Wala kayong ano, tiwala kay Pangulo. Gusto nyo si Duterte. Magnanakaw na nga yung matanda, ibabalik nyo pa sa Pilipinas. Eh ako sinasabihan ko tong mga Duterte supporter na to eh. Mga kababayan ko. Di ba? Sabi pa nga dito, matagal nang alam ng Pangulo yan. Pero ang inuna niya yung mga project niya, tapos etong nasa D P W H hindi ginagawa ng tama. Ang mga pi-, pani, ano, pinipi, ano? Pinaparehan ng mga pangu-, pinapriority ng Pangulo ang mga project kaya bistado dahil sa baha. Di ba? Because the Filipino is disappointed. What happened to unit? Because the unit team, the last, the last, the last, ele-, the last ele-, midterm election, senatorial election, mga kababayan ko, yung unit team is nakita ng Pangulo na ba-, why the Filipino is very disappointed. And he asked Martin, Martin, what happened? Di ba? Toby, what happened? Bakit hindi tayo binoto ng mamamayan? Ba't hindi binoto yung mga senador natin? Because the Filipino is galit.
Because nabibitin sa kanyang mga trabaho. Ang akala ni President Bongbong Marcos, tinatrabaho nitong mga to, mga hinayupak na to, yung uh, proyekto niya, ngunit binibitin pala, mga kababayan ko. Ang akala ni Presidente, yung mga utos na sinusunod. Nung nakita ni Presidente Bongbong Marcos na malala ang sitwasyon sa flood control, malala ang nangyayaring korupsyon, inagapan ni Presidente Bongbong Marcos. Tinapos niya kagad, mga kababayan ko. Tinapos niya kagad yung problema ng bansa. Like, like, like President said, we nasa stage tayo na ginagamot natin yung cancer cells. Nasa stage tayo na ginagamot natin, mga kababayan ko, yung problema ng bansa natin. And we need to fight these cancers. No? Ang ibig kong sabihin, ang cancer, cancer ng lipunan yung mga magnanakaw ng pera ng taong bayan. Kailangan nating gamutin. Who is the cure? Ano ang gamot? Sino ang gamot? Mga kababayan ko, Marcos. Because we have a Marcos medicine. Mga kababayan ko, meron tayong Marcos medicine. Gamot sa mga kurap na politiko, mga kababayan. <laughs> Kaya sabihin nyo sa mga tropa natin, Star Mami, hello po sa inyo. No, ayan na Tita Liberty Arcega, ay Ma'am Anita Japon. Sabihin nyo mga kababayan ko, huwag kayo mag-alala. No? May, may, Mar- may Marcos medicine tayo. Alam nyo ba yung Marcos medicine? Sabihin nyo may Marcos medicine kami. Gamot sa mga kurakot na politiko. Si Marcos, mga kababayan. <laughs> Di ba? Correct me if I'm wrong, mga kababayan ko. Kasi yan talaga. Kaya babansagan ko si Presidente. Sabi ko, may Marcos medicine ako dito eh. Oh, may baon ako. Itong taon na to, itong year na to, itong administrasyon na to, kargado ng Marcos medicine. Mga kababayan ko. Ito ang gamot sa mga kanser sa lipunan, mga kababayan ko. Marcos. <laughs> Oh, kaya mga kababayan ko, Marcos din ang gamot sa tantrums ni Duterte, mga kababayan. <laughs> Correct me if I'm wrong, mga kapatid, ha? Bro, pwede ba bawasan mo ang salitang kababayan ko? Wala akong pakialam kung sabihin ko pong kababayan, that is my term. Okay? Huwag niyo po akong pagsabihan. Pasensya na ho kayo. Diretso lang ho ako magsalita. Okay? O, ayan na. Kung naiirita ho kayo, wala akong problema sa akin. Pero yan ho ang, yan ho ang term ko. Mm. So, ito yan mga kababayan. No. May Marcos medicine tayo. Yung Marcos medicine po natin, mga kapatid, yun ho ang gamot natin para doon sa mga magnanakaw. May gamot din ho tayo sa pagtatantrums ni Senator Bato de la Rosa. O, mga kababayan ko, may Trillanes medicine din tayo, <laughs> mga kababayan.
May Trillanes medicine din tayo. Oh, di ba? Sa tantrums ni Duterte, ang sagot, Marcos medicine. Pinakulong ni Pangulong Bongbong <laughs> sa I C C si ano, si Duterte, mga kababayan, di ba? Oh, malakas kasi ang sakit sa Pilipinas, cancer, malala, virus. I told you, alam mo si ano, si Duterte, COVID yan si Duterte. <laughs> COVID yan. Ano ba kayo? Si Digong COVID yan, mga kababayan ko. <laughs> Ay, <laughs> hanggang ako kay Best President P B B M, marami siyang maipa, maipa, maipapakulong. No, that's true. O, tawa kayo ng tawa, di ba? O, yan totoo sinasabi natin. Di lang, ah, di lang tayo oras-oras seryoso dito. Si Digong, si ano, si Digong COVID yan. Mga kababayan. <laughs> Di ba ang COVID na ma-, ma-, ano, mamamatay na sakit? Bagay kay Digong yan. <laughs> Ihalin tulad natin si Digong sa COVID. <laughs> Eh, mamamatay tao yun eh. <laughs> O, di ba? Tama ako na sinasabi ko. O, correct me if I'm mamamatay tao yun si Digong, kaya COVID yun. <laughs> Ay, nako. Mga kababayan ko, oh. Hmm. Alam mo ba sinasabi ko mga kababayan? Kasi I address the Filipino people. Kung nasa ibang bansa ka, you will understand why I called you kababayan ko. Because you are Filipino. Okay? Oh. Oh, yan ang ano. Di ba? Oh, yan ang ano doon. Thank you po, Sir Koy. Shoutout rin po sa, ah, panga-, pangalan, nakaka-good vibes. <laughs> Oh, oh, di ba, mga kababayan ko? Oh, so ano ang medicine natin? Meron tayong Trillanes medicine. Meron tayong ano, meron tayong, ah, meron tayong Trillanes medicine. Meron tayong, ah, ah, tawag nito, meron tayong isa pang medicine natin, ah, Trillanes Marcos medicine. Di ba? Oh. Yun yun, mga kababayan ko. Cure. Di ba? Tapos, mga kababayan ko. Yan dalawa lang na yan. Di ba? Ang ibang media walang ginagawa kundi sirain si P B B M tulad ng S M N I. S M N I is not a media. Hindi na sila media, they are part of vloggers na lang. <laughs> Hindi, kaibigan natin yung mga yan dati. Pero syempre, di ba? They are, they are, ano, they are followers of Pastor Quiboloy. Hindi na natin sila kaibigan. <laughs> So, hindi na sila part ng media. Wala na silang license. Mga kababayan ko. Wala na hong lisensya ang S M N I. Hindi na ho sila katulad ng mga mainstream medias. Okay? Part na lang sila ng vlogging community. <laughs> Oh, oh, parang ano, parang Rappler na lang 'yan, mga kababayan ko. Sa website nakakapit. <laughs> Tama kayo, sir. We are Filipino kahit saan, dako ka man ng bansa. That's the meaning of kababayan. Correct, 'di ba, Ma'am Baby Leonora? Yun din po yun. Sabi dito, scam. <laughs> COVID gong. <laughs> Alam mo, Pilipino, naka ang hearts ninyo. Sa totoo lang, kayo, tayo mga Pilipino, mapangantyaw tayo, malakas tayo mang Alaska eh. Sa totoo lang ha. Sagutin ko lang to mga kababayan ko ha. Ah, ano, kailangan natin manindigan para kay P B B M dahil halos lahat sa gobyerno, dahil lahat sila nangungurakot na isiwalat ng ating mahal na Pangulo. Suportahan natin si P B B M. I like that mindset, Ma'am Miss Maria. Tama ho kayo. Yan din ho ang ginagawa ko. That's why, andito ho ako, nagsasalita ho ako dito because I, I, I will defend President Bongbong Marcos, Mo-, President Bongbong Marcos until he finish his administration. Mananatili akong nakasuporta. Kaya kahit sabihin ko kay Robin to, kahit sunugin niyo ko, mangangamoy Marcos to, Robin. <laughs> Alam mo, parang mas may pakinabang pa ata ako kay Mister Padilla pag nasa Senado ako eh. <laughs> Because yung I move, hindi ko, hindi ko tatagalogin, hindi ko sasabihin igalaw mo, Your Honor. <laughs> Oh, yeah. Sana nga tumakbo si Attorney Claire sa Senado, panalo yan. Yes, I love Sentry and Magdalo Group forever. May paninindigan, Word of Honor. Yes, correct. Because eh, yan, yan, ganyan kami mga Magdalo. Di ba? Ako, Magdalo ako. Ganyan kami, naninindigan kami until, until na matapos yung aming lo-, yung ang aming loyalty, mga kababayan. Di ba? Oh, Ma'am Jen, maraming salamat po sa pag ano, well, ano dito ha, pagsali ho sa aking perks. Thank you very much po ha. Oh, ma'am, pa, mga kababayan. Nga pala mga kapatid, ini-invite ko ho kayo na sumali ho sa aking ano, sa aking, ah, aking perks. Kung i-click nyo ho yung dollar sign dyan sa baba, meron ho dyan nakalagay na membership, mga kababayan ko. Aba, mga kababayan, kung gusto nyo ho magkaroon ng, ah, magkaroon ho kayo kagaya ni, ano, ni Ma'am Joanna Nesmith, di ba? Nakakulay green ho yung kanyang, ah, kanyang, ah, yung kanyang, ah, pangalan. Abay, mag-follow na ho kayo, ah, mag-ano, mag-membership na ho kayo for just only twenty-five pesos, mga kababayan ko. Hindi na masama, mga kapatid. Makakapag, ano, makakapag-color na kayo ng ano. Kasi minsan mga napapriority ko yung mga naka-green na ano. Mga nauuna pa yung manood ng video, mga kababayan. Galit na galit si Robin sa akin, troll. <laughs> Sa akin. Troll daw ako. <laughs> <laughs> Sabi, ang kulit mo kasi Ferris World eh. Basta bahala ka, ikaw nang bahala doon. Usec Claire Castro pwede yan sa twenty twenty-eight. Well, Usec Claire Castro is uh, one of the best, ano, uh, if, if she is running for senator, maraming tutulong dito, mga kababayan ko. Thank you po sa ating mahal na Pangulong Bongbong Marcos. Best po kayo, we are support at you. Mabuhay ang bagong Pilipinas. Sabi po ni Ma'am Lovely uh, Rev, uh, Revalo. Maraming maraming salamat po. Sabi ho dito, pa-shoutout daw po. Jess, maraming salamat. Shoutout po kay Jess. Thank you very much. Nakakahalakhak mo. <laughs> Salamat sa kakahalakhak mo. Ah, five Hong Kong, yo, hi Hong. Maraming salamat po, Ma'am Joannes. Thank you very much po sa pag-support, madam, ha. Sabi, anong mas, uh, ano ang masasabi ko diyan? Matalino na ang mga Pilipino. Alam nila kung ano ang mga mali. Sa bandang huli, ang mga Pilipino pa rin ang makakarami kung sino ang karapat dapat. Hindi uh, dapat o hindi Duterte ako. Ayan ha. O hindi Duterte ako. Sabi niya dito, sabi ni Ma'am Elsonia Hison. Maram, maram, maraming salamat po. You are welcome po dito sa ating YouTube channel. Hindi ko po kayo, hindi ko po kayo inaaway, madam. No? At hindi ko rin po kayo kailangan bastusin dahil kayo po ay pumasok dito nang nasa ayos po. Kaya maraming salamat po. Inirerespeto ko po yung mga kagaya po ninyo na mga D D S na naninindigan po kayo kay dating Pangulong Duterte. Subalit, mga kap-, subalit po, my stand is uh, not true, uh, hindi na siya pauwiin ng Pilipinas. Yun lang po ang pagkakaiba natin. Magkaiba man po ang ating sinuportahan, pero isa lang po tayo ng lahi. We are Filipino and our president is Marcos. Okay? Maraming salamat po. Basta ako, kahit anong sira nila kay P B B M, P B B M pa rin ako. Dapat talaga tawanan na lang yung mga issue. <laughs> Correct! Nadali mo! Di ba? Yan lang dapat, tawanan na lang, mga kababayan ko. Sabi pa dito, mga kababayan, may three minutes pa ako. Bilis-bilisan natin. Para ano, good evening, biyahe ni Koy. We are watching you from Hong Kong, Ma'am Elsie Galarin. O, si Ma'am Elsie pala to. O yan, nawala ng jacket to noon eh. Ayan. Sa mga taga Hong Kong, mga taga mga kababayan natin sa Hong Kong, pag pumunta ako sa Hong Kong, itsetsempo ko ng Sunday, magkita-kita tayo, ha? <laughs> Ayan, ha? Magkita-kita tayo sa Hong Kong. Itsetsempo ko yan ng Sunday. Agnes Belon, P B B M is a great and mighty leader of our generation. I agree, madam. Salamat po. Sana si Trillanes kunin ni P B B M. Sana nga po. <laughs> Sana nga po. Kasi, ano, we need a true punisher.
Sa totoo lang, we need the true iron fist. Mga kababayan ko, si Trillanes hindi pa pogi yan. Hindi lang yan pa-fame, hindi yan pa-fame. Talagang totoong tao yan. May salita, may sagawa, may respeto. Yun yun, mga kababayan. Yun ang tama. Late kasi ako, <laughs> late ako. Kagising ko lang. Okay lang, Ma'am Ninita Umali, don't worry. Mga kababayan ko, masaya ate sa may replay naman po tayo. Sana kunin na siya, kunin na si Trillanes. Well, tingnan natin kung bibigyan ng position sa ano, bibigyan ng position position si Sonny Trillanes sa uh, gabinete sa Mayo. But uh, may banning pa siya until May, mga kababayan ko. Yun po ang pinakamalinaw doon, mga kapatid. P B B M pa rin ako. Ayan, maraming maraming salamat. But anyway, mga kababayan ko, eh, sumapit na tayo sa pinakamalungkot na part ng ating live stream na kailangan na natin magpaalam sa mga subscribers natin because marami pa pong magla-live stream sa atin. Ako po'y nagpapasalamat. Ayan, Ma'am Villarreal Ann, ayan, maraming salamat po. I-P M mo nga ako sa biyahe ni Koy T V, eh, loloadan kita. No? P M mo ako sa biyahe ni Koy T V, loloadan kita para hindi mabagal ang data mo, ha? Ayan, pag nanonood ka dito. From Hong Kong, grabe stan ni Exen Trillanes. I hope, mga, mga kababayan ko. Ayan, anyway, mas, ma-, maraming salamat, Ma'am Anita Japon. And thank you po sa lahat. Alam nyo, andito na tayo sa saddest part na naman. Kailangan ko na naman magpaalam. Kasi overtime na naman tayo mamaya. It's already nine fifteen na po, mga kababayan ko, ng gabi. At marami pa pong magla-livestream na mga kasama natin. Suportahan natin yung mga kaibigan natin na mag-ano, na magla-live, mga kababayan ko. At huwag mong kalimutan sa mga bago, isubscribe nyo na si Biyahe ni Koy T V. I-like at i-share ninyo itong live streaming na to nang sa ganun, marami tayong manotify na mga kababayan natin. Di ba, Mang M M L B? At sa lahat po ng mga Pilipino, eh, isubscribe nyo na rin po at ibahagi nyo po itong video na to. Pag binara ho kayo ng mga tao, sabihin nyo ho, may, mar-, may gamot na sa, may gamot na sa tantrums ni Duterte. Marcos Medicine. Effective din kamo yung Marcos Medicine, mga kababayan ko, sa mga, ayan, sa mga, o, sa mga, mga kababayan ko, sa mga tao na ano, may topak, mga kababayan. <laughs> Ayan, naka-live na nga pala si Paring Nyolo. Ayan, at huwag niyong kakalimutan na suportahan si Biyahe ni Koy. Sa mga bago po, no, sa mga bago po, kasama ko sa Bengador, eh, follow and subscribe nyo na rin po ako. Alright? One minute na lamang, magpapaalam na po ako. Thank you, thank you very much sa lahat ng mga taga-suporta ko. Mahal ko po kayong lahat, mga kababayan ko. With honor and, uh, respect sa lahat po ng mga subscriber natin. Thank you sa inyo pong walang sawang pagmamahal.